Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo yung aking insight ano, patungkol doon sa nakita kong nag-viral na video na in-interview sila at napag-usapan nila yung patungkol sa singit. Ito, ito siya yung lalaki, ayan, ayan, ayan. Nakikita nyo dyan sa video ko. Oo, pogi no? <laughs> Char. Tapos, ayan na nga. Pero bago yan, pagpasensyahan nyo na ako kasi baka mapansin ninyo na bulol-bulol ako magsalita kasi meron akong singaw dito sa tip ng dila ko kaya parang irritable ako magsalita. So, mabalik tayo dyan. So, para sa akin kasi, isa yan sa mga natural na meron tayong uh, ganyang kulay sa parte ng katawan natin. Hindi lang naman singit na to. Minsan, pati sa kilikili natin ay hindi pantay yung kulay. Kung ganito yung kulay natin sa mukha natin, sa leeg natin, sa legs, or any part of our skin, hindi parehas yan sa kilikili natin. And that's normal. Ganon din yung singit natin, okay? Pero bago mo makakita or bago ka makakita ng singit ng ibang babae, ipakasalan mo muna, no? Kasi hindi ka po pwedeng basta makakita ng singit na, alam mo yon, parang ganun mo lang basta-basta makakita. Dapat asawa mo na yon, okay? And then, pangalawa, kapag ka hindi mo gusto yung nakikita mo, di patay mo yung ilaw. Oo, para black lahat ang nakikita mo at di ka nagrereklamo. Pangatlo, um, kung talagang irritable ka at feeling mo hindi mo gusto, eh, dapat meron kang magandang trabaho at meron kang datong, ano, para tutulungan mo siya na mapaputi yung kanyang singit, no? Dalhin mo siya sa mga clinic na nagpapaputi ng singit, ano, or nagpapa-Brazilian or whatsoever, ganyan. Para matulungan mo siyang mapaputi yung kanyang singit, ano. Huwag tayo basta-basta nagrereklamo. At saka nakita ko yung itsura nung lalaki na nagsasabi na ganun daw yung singit ng babae. Ayoko na lang mag-talk kasi ano mo na. <laughs> So yun lamang po. Bye!